Actually, nagtatahi lang kami magkakaibigan.
Hmm.
Pang sariling ano lang, pang sariling tahi lang. Tapos yun, nakagawa ako isang cover ng kama. Pinost ko siya <laughs> sa Facebook ko. May nag-order agad ng mga friends ko. Uy, gusto ko rin yan. Kasi yung, lalo yung nagawa ko kasi yung cover ng foam na, pag, di ba, pag bumili ka, ang hirap na di ka makabili nun eh. Sa labas, yung cover yung may zipper na buo.
Mm. Oh, ah, yes.
Yun ang una kong project.
Pag nasira, no?
Oo, pag nasira, ang hirap nun ibalik.
Oo.
Wala ka rin mabibili.
Wala ka na mabili online. Oo, wala ka na rin talaga.
Lapit po muna.
Kaya nung nag-post ako, tatlo, sa isang post ko na yun, tatlo agad na nagpagawa sa akin ng mga kaibigan ko.
Wow! Mm.
Yun, doon nagsimula. Nung may nag-order na, <laughs> may nag-suggest na, gusto ko rin ng ganito, gusto ko rin ng ganyan.
Ah.
<laughs> Yun, nag-practice.
Mhm.
<laughs> Mahirap sa una pero kinaya. <laughs>
So, anong palaman?
Wow.
<laughs> Palaman.
Oo, ano yung laman?
Parang sandwich, ano?
Cotton, fiber fill.
<laughs>
Anong palaman?
Fiber fill siya.
Fiber.
Fiber.
Opo, fiber fill. Para siyang, parang foam din.
Parang bulak.
Pero,
Bulak, bulak na naka-flat.
cotton ba yon or
O, parang cotton na pinatigas.
Hmm, fiber fill.
ah, okay.
Fiber fill ang tawag pag nabili ako.
Okay. Oh, totoo yan, no?
Mm.
Which you can buy.
Yes. Tapos, yung palaman na lang yun.
Pwede mong bilhin yon eh.
Pero, ikaw ang gagawa ng cover niya.
Yes.
Tatahiin mo siya.
Exactly.
Yun.
So, okay. Magkano naman yung isang set?
Yes. May pillowcase.
Kung ang size ng bed is king size, queen size, at saka yung double size.
Ah.
Depende po kung sa ano, sa ipapagawa. Ang standard namin may 1,000, 500.
Isang set na yon?
Opo.
Wow! Sobrang...
3 and 1 set lang. <laughs> 3 and 1.
2 in 3.
One fitted at saka two pillowcase.
Yung fitted, yung may garter yon.
Oo. Opo. So, paikot yung garter yung gawa namin.
So kung isang set, kasama yung comforter, kasama yung bedsheet,
Kumot.
Sa queen size, 3.5, yung magandang tela na. Yan.
Wow.
Mm. Ang maganda pa nito, Kong, 3.5.
magkano?
3,500.
Ang maganda dyan, may comforter na yun, Kong.
3,500. Wow, ang mura.
Oh.
Opo.
Alam mo, if you buy it from the department stores, mga 5,000 to 6,000 yan.
Times 2 po ang price ng tela namin. Yes.
Tapos sabi niya po yung kanyang comforter, inaayon niya sa klima natin.
Yes. Oo.
Mura.
Eto pa, ang maganda rito, kaya binabalik-balikan talaga ng aking mga customer dahil, di ba sa market, standard, 6 inches. Pero sa akin, kahit makapal, yun ang tatahiin ko.
O yun.
Kung 10 ang pillowcase mo, 10 pillowcase ang tatahiin ko. Kung may hotdog case ka, Tatay, para sa pare-parehas lahat. Yun, pasadya talaga.
Pasadya.
Ah, wow.
Oo.
Yun kaya sila bumabalik-balik sa akin aside sa maganda ang tela ko.
Saan po ba tayo located, ma'am?
Maganda ang tahi. Sampaloc, Manila lang po.
Sampaloc, Manila.
Ah, dito lang, oh.
Oo, <laughs> lapit.
Oh, nanonotice ko, karamihan ng mga ano mo ay floral.
Sampaloc, Manila lang.
Mm.
More
Is there a difference between the plain and the floral?
Yes, iba po. Mas mahal actually ang plain. <laughs>
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.